Kung paano sinushoot at napapanood ninyo yung Pinoy Big Brother, same ang concept dito. Kaso nga lang, tagisan ng talino. Pagandahan ng execution para paglabas mo dito sa bahay ni Boss, ang papremyo mahigit sa isang milyon piso para maumpisa mo na yung pangarap mong negosyo. Alright, so nandito tayo ngayon sa panibagong property na pinagagawa natin. Para saan nga ba itong napakalaking property na ito, mga boss? Ipapaliwanag ko lang sa inyo ito briefly. Gusto ko munang malaman ninyo ang reason kung bakit ko to ginawa. Gusto kong mas makatulong pa sa mga kababayan natin na gusto nilang maging legit na entrepreneur. So kung meron kang idea, meron kang naiisip na napakagandang solusyon sa problema na po pwedeng pagkakitaan, dito po natin gagawin yan. Mamaya i-reveal ko sa inyo kung ano yan. So ito muna, gusto ko makita ninyo kahit umuulan. So ito yung bahay natin. So this is a six hundred square meter property at ituturo ko kayo sa loob ng bahay. Alright, so itong area na to na nakikita nyo dito, boss, ito magiging garden yan, yan. Magiging garden yan, magkakaroon ng mga halahalaman yan, nasa construction pa rin tayo ginagawa. Alright, so dito magkakaroon tayo ng magandang uh, mga display dyan, design. Bakit nga ba pinagagawa natin to? Kung meron kang idea, po pwede kang mag-audition sa bahay ni Boss. Ano ba itong bahay ni Boss? Isang idea lang, pero wala kang kapital, wala kang pangpuhunan para magkatotoo itong idea mo sa negosyo, dito natin gagawin yan. So gagawa si Boss R D R ng reality show sa lahat ng mga aspiring entrepreneur kagaya mo. Okay, so this is the living room. Alright, so dito naman yung kitchen area natin. Ayan, so hindi pa tayo nakakabili ng mga Uh, mga gamit natin for the kitchen. So yan, dito yan. So meron tayong mga locker dito. Plus, of course, ito may mga maliliit na storage pa rin tayo dito. Ayan, oh, mga storage pa rin yan, gagawin yan. Tapos ito yung C R. Dito, sa area na to, ito magiging kwarto to mga boss, ah. So yung mga bed na ilalagay natin dito, ganito. Ayan, so bunker type. Ayan. So dito sila matutulog, may mga camera yan dito. Kung paano sinushoot at napapanood ninyo yung Pinoy Big Brother, same ang concept dito. Kaso nga lang, ang dito, tagisan ng talino. Bakit? Palupitan ng idea, pagandahan ng execution, para paglabas mo dito sa bahay ni Boss, ang papremyo mahigit sa isang milyon piso para maumpisa mo na yung pangarap mong negosyo. So panibagong kwarto. Ang capacity natin dito, po pwedeng matulog ang forty na katao dito. So, lahat yan, fully air-conditioned yan, nakacentralize po itong property natin. Ayan, akit tayo sa taas. Doon yung makikita yung living room. Hindi pa masyadong natapos yung hagdanan. O, yung cameraman, mag-ingat ha. Okay, so akit tayo. O, panibagong kwarto na naman to mga boss. Ayan, kunyari, nagtatrabaho sila, pero kanina pa nagpapahinga yan. <laughs> Ayan, so ito, mga kama pa rin, kwarto. Ayan, so ito. You know, akala mo masisipag yan? Ngayon lang gumalaw yan.
Tayo dito. Tapos ito, nakikita nyo dito na area. Ito kasi sa baba nito, itutur ko rin kayo. Tapos doon meron tayong fitness area doon. Alright, tara. Dito tayo. Dito natin ilalagay yung confession area nila. Yan. So kung sa P B B may confession room, dito may confession area tayo. Game area pa rin to, magkakaroon dito ng bilyaran para may pinaglilibangan. Living room pa rin ito. Magkakaroon dito ng T V, magkakaroon dyan ng sofa. Yung sa baba pala kanina, <laughs> nakalimutan ko, open space pala yon. Pwedeng dining, pwedeng living area. Alright? So pupunta naman tayo doon sa karuktong nito, yung nakita nyo property kanina doon. So bababa ulit tayo. Ay, hindi pa pala natin narating to. So ito, kwarto pa rin to mga boss. So dito pa rin yung tulugan ng mga participants natin at yung mga papasa sa audition. Ako, exciting to mga boss ha. Isipin ninyo ha, milyon-milyon ang papremyo natin dito. Tara, punta tayo doon sa kabilang area natin. Okay? So ito, ito mga nakikita nyo rito mga boss. So magiging parang open ground to. Pwede silang magtakbuhan, pwede maglaro, may mga activities tayo na gagawin dyan. Dito, sa area na to, dito naman yung activity area natin na indoor. Ayan, so pakita mo. Dito may mga upuan tayo dito. Of course, may aircon din tayo nakalagay dito. Dito yung activity area natin. At iba pang mga function doon sa gagawin nating reality show. So, kasyang-kasya dito mga boss. So, parang events place na rin to. So, akyat tayo dun sa taas. So, dito naman yung fitness area natin. Siyempre, habang uh, nasa bahay ka ni boss, hindi po pwedeng hindi ka healthy. So, dito maglalagay tayo ng mga treadmill, gym equipments, and et cetera dito sa bahay ni boss. Gusto mong yumaman, gusto mong umasenso, gusto mong makuha pangarap mo, meron ka lang isang malupit na idea. Ako nang bahalang mamuhunan sa'yo. Dito yan sa bahay ni boss.